Isang magandang araw ng bakbakan, mga kaibigan. Welcome sa Boxer Shorts. Ako si Attorney Ed Tolentino, kasama ninyo sa inyong corner pagdating sa usapang boxing. Dito sa Boxer Shorts, hindi tayo nagpapamonetize. Handog ko sa inyo, diretsong opinyon, walang halong komisyon o sarswela. At ngayon, pag-usapan natin Express Post-Fight Analysis sa nangyaring bakbakan kanina lamang sa pagitan ni Tyson Fury ng Inglaterra at Oleksandr Usyk ng Ukraine para sa Unified W B A, W B C at W B O World Heavyweight titles. Napakagandang laban, mga kaibigan, ating i-breakdown ang pagkakapanalo ni Oleksandr Usyk kontra kay Tyson Fury. Pag-uusapan din natin ano ang naging susi sa panalo ni Usyk at ano ang susunod na hakbang para sa karera ng dalawang boksingero. Aalis na ba sa heavyweight si Oleksandr Usyk? Magreretiro na ba si Fury? O magkakaroon ng ikatlong pagtutuos sa dalawang magigiting na boksingero? Lahat ng yan dito lamang sa Boxer Shorts. At nagbabalik ang Boxer Shorts, mga kaibigan. Narito ang ating express post-fight analysis sa nangyaring bakbakan sa pagitan ni Fury at ni Usyk. Officially, ang nanalo sa labang ito ay si Oleksandr Usyk ng Ukraine. Siya po'y nanalo by unanimous decision para manatiling Unified World Heavyweight Champion. Ang score na binigay ng mga taong hurado, one sixteen one hundred twelve, lahat para kay Usyk. Ibig sabihin, sa twelve rounds, eight rounds ang nakuha ni Oleksandr Usyk, samantalang apat na round lamang ang nakuha ni Tyson Fury. Meron pong A I boxing judge dito, yung artificial intelligence fueled na boxing judge. Hindi siya kasama sa official scoring, pero experimental ito at nais makita ng marami kung paano magja-judge ang isang A I boxing judge. Ang score ng A I boxing judge mas malala, one eighteen one hundred twelve, napakalayo. At lumalabas ay dalawang rounds lamang ang nakuha ni Tyson Fury. So lumalabas mas realistic, mas totoo yung score ng mga taong hurado. So yung A I palagay ko kailangan mag-practice pa ng more fights to cover. In any event, mga kaibigan, katanggap-tanggap ang resulta, panalo talaga si Oleksandr Usyk sa labang ito. Doon sa ating pre-fight analysis, sinabi natin mananalo si Usyk either by decision or late round T K O. Pero tanggalin na natin yung T K O sapagkat in-expect natin sa labang ito na magiging mabigat itong si Tyson Fury. Sapagkat siya ang malaking boksingero, sinabi natin na he will come in heavy because he will look to bully itong maliit na boksingero na si Oleksandr Usyk. And true enough, paano mo titibagin ang isang boksingero na katulad ni Fury who weighed in at a career high two hundred eighty-one eighty-one pounds. Ito ang pinakamabigat na timbang ni Fury sa kanyang karera. Nung unang laban, noong May twenty twenty-four, ang timbang niya around two hundred sixty-two pounds. Ngayon, two eighty-one. Ito namang si Usyk, two twenty-three doon sa unang laban at two twenty-six sa ikalawang laban. So three pounds lang halos ang idinagdag ni Usyk. Although, nagpalaki siya ng upper body because alam niya na magiging physical itong si Tyson Fury. Reminder lang mga kaibigan, walang pandaraya sa kabila ng malaking disparity o diferensya sa timbang. Ang heavyweight division ay weight unlimited. Walang cap, basta in excess of two hundred pounds. Wala na pong limit yan. So risk na ni Usyk kung hinayaan niyang lumaki ang timbang ni Tyson Fury. Pero walang dayaan, walang disadvantage because the heavyweight is weight unlimited. Ang ganda ng laban mga kaibigan, uh, true enough, very disciplined, very serious itong si Tyson Fury. Nandun yung jab, pag lumapit itong si Oleksandr Usyk, iipitin niya para hindi dumiretso ang pasok. May mga body shots itong si uh, Tyson Fury. Pero ganito kagaling si Usyk. Even though Tyson Fury fought a good, disciplined fight, mas maganda pa rin ang ipinakita nitong si Oleksandr Usyk. The thing with Usyk, mga kaibigan, is yung mga first few rounds, sige, ikaw muna ang magsimula. Titingnan ko muna ang iyong kargada. And then, while doing that, I am already coming up with a counter plan sa loob ng aking isipan. And then, once na-execute ito, tuloy-tuloy na ang aking execution. In the first half of the fight, mga kaibigan, first six rounds, three three ang score ko sa labang ito. Split lang silang dalawa in the first six rounds. But in the second half of the fight, umarangkada na itong Oleksandr Usyk. Ang key factors para kay Usyk, pacing, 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 ah, pressure, pressure, pressure. Ang galing mga kaibigan. Kumbaga, ang laki ng truck na nasa harap mo, usually, mag-hesitate kang pumasok. Babangga ka sa truck na napakalaki. Pero alam nyo yung uh, Oleksandr Usyk, ang ganda ng kanyang movement. Head, shoulder movements niya, yung kanyang pag-feints, ang ganda ng galaw nitong si Oleksandr Usyk. He'll slide, then nandun agad yung kaliwa, kontra na agad sa any counter punch. Ang galing ng kanyang strategy. Alam nyo, ang labang ito ay parang langaw, langaw at kalabaw. Ang kalabaw dito ay damulag na si Fury, ang langaw ay ang maliit na si Oleksandr Usyk. Ah, winasiwas na noong kalabaw yung langaw in the first few rounds, pero at the tail end, nandun pa rin yung langaw. Oh. Parang ito yung kalabaw, oh. Ito yung langaw. Oh. Ganun pa rin ang ganun. Ah, up and down, bobbing and weaving, itong si Oleksandr Usyk. So, in the end, bagamat effective yung timbang ni Fury in the first half, by the second half, medyo hapo na siya. Laglag na yung balikat, tumatama na ng kaliwa itong si Usyk. In a way, nag-backfire din yung super bigat na timbang ni Oleksandr, ni Fury kontra kay Oleksandr Usyk. Kasi hindi niya inaasahan, hindi niya inaasahan Na until the second half of the fight, nandun pa rin yung pacing, yung pressure ng Usyk. Ibang klase po talaga ang naging execution nitong si Usyk. He is a better fighter compared to the first fight. So, ayan mga kaibigan, well-earned victory para sa Ukrainian boxing champion na si Usyk. Ang tanong, saan patungo ang karera ng dalawang boksingero? Maaari bang maglaban sila ulit? Yan ang pag-uusapan natin dito sa Boxer Shorts. And still, the unified heavyweight champion of the world, Oleksandr Usyk ng Ukraine. So back-to-back na ang panalo ni Usyk kontra kay Tyson Fury. two and zero na siya kontra kay Tyson Fury. Si Tyson Fury hindi nagpakita for the post-fight interview. So hindi klarado kung anong plano niya sa kanyang karera. Pero sinabi ng kanyang mga handlers, mga promoter, na very disappointed itong si Tyson Fury. Kasi nga, very disciplined naman yung kanyang laban. Talaga nag-training siya na maayos, pero hindi pa rin sapat ito para pataubin itong si Oleksandr Usyk. Now, for the record, sa kanilang kontrata, meron pong option for a third fight. Yes, mga kaibigan, meron pong third fight clause ang nasabing kontrata na pwedeng i-avail ng dalawang boksingero. Kaso nga ang score, two zero para kay Usyk. E mukhang dominated na ni Usyk ang rivalry na ito. Gugustuhin ba ni Tyson Fury ng isa pang laban? Now, as unified champion, mga kaibigan, itong si Usyk is required to defend yung kanyang world titles on a rotation basis. At lumalabas, ayon sa mga early reports, ang W B O number one rank contender ang next in line para kay uh, Usyk. Pero nagsalita na ang W B O. Kung gusto raw ng dalawang boksingerong maglaban pa sa ikatlong pagkakataon, they will not stand in the way. They will not object. Sapagkat maganda nga ang laban na ito at sabi nga ng W B O, healthy sa boxing ang ganitong klaseng mga laban. So hindi sila makikialam. Maghihintay sila kung gusto ni Usyk at ni Fury na maglaban sa ikatlong pagkakataon. O ang ganda, di ba? Sana ganyan, everybody happy sa boxing. Ano? Now, kung sakali naman na isipin ni Usyk na manatili sa heavyweight division sapagkat before this fight, nagpapahiwatig na si Usyk na masyadong malaki ang heavyweight division, ako'y bababa na lamang doon sa cruiserweight division kung saan siya dating unified o rather undisputed cruiserweight champion in twenty eighteen. Pero mga kaibigan, meron pa sa tingin kong unfinished business itong si Oleksandr Usyk. At ito ay kontra sa I B F champion na si Daniel Dubois ng Inglaterra. Sapagkat yung unang laban nila mga kaibigan, kontrobersyal. Ah, tumama ng malakas sa bodega itong si Dubois, bumagsak si Usyk, pero sinabihan ng marami na foul blow daw iyon. Hindi ni rule as a knockout win for Daniel Dubois. So may konting controversial, although dominante naman si Usyk sa laban na iyon kontra kay Dubois na kanyang naipanalo rin via T K O. Pero siyempre, hanggat maaari, gusto mong isettle yung issue na yon, yung insidente na yon tungkol sa low blow. And ito ang maaring rason Kung bakit maaaring manatili itong si Usyk sa heavyweight division. Kasi unang-una, yung Daniel Dubois malaki, pero di sinlaki ni Tyson Fury. At saka nakalaban na ito ni Alexander Usyk. So most likely, Usyk would like to get back at Daniel Dubois para naman, in a way, magtatapos siya sa heavyweight division as undisputed heavyweight champion. Kasi nga yung I B F binakante ni Usyk at nakuha ni Daniel Dubois. Although, lahat naman tayo nire-recognize natin na ang totoong heavyweight champion ngayon ay si Alexander Usyk. So ayan mga kaibigan, ang mga possible scenarios sa pagtatapos ng ikalawang laban sa pagitan ni Tyson Fury at ni Alexander Usyk. Palakpakan natin ang dalawang boksingero. Ipinakita nila that two technical boxers can put on a good show. Usually kasi pag parehong technical boxer, ini-expect na marami boring yan, ano? Pero maganda ang pinakita ng dalawang boksingero. Will there be a third fight? Palagay ko na kay Tyson Fury yan, sapagkat siya ngayon ang malaking question mark. At yan mga kaibigan ang ating post-fight express, post-fight analysis sa nangyaring Fury versus Usyk, the battle for the Unified World Heavyweight Title. Muli, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay dito sa ating munting YouTube channel. Happy, happy holidays mga kaibigan. Ako si Attorney Ed Tolentino, muling nagpapaalala, walang personalan, buntalan lang.